Ayan, magandang araw, mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Kamusta po kayong lahat, mga Q? So update lang, mga Q, para sa schedule ngayong araw nila Elias J TV, mga Q. Ngayon po ay June 17. Ayan, araw ng Martes, mga Q, at nakaschedule po sila ngayon sa Davao del Sur, mga Q, sa may Santa Cruz, Davao del Sur. So ito guys, all set na po. Ayan, kitang-kita niyo naman guys, nakalatag na po yung mga lamesa, yung mga upuan po, ilalatag na lang guys. At napansin ko, yan, open ground din po <laughs> siya guys. Napakalawak. So I'm sure guys, punong-puno na naman to mamayang gabi. Grabe. Excited na po sila guys. At nabasa ko kanina sa mga group chat, mga kayo, sa Facebook group. Ayan, excited na po yung mga taga Davao del Sur. Ang tagal na daw nilang hinintay guys si Elias J TV at meron daw silang surprise sa mamaya kay Elias J TV, mga kayo. So ano kaya yon? So kagabi sa San Fernando, Bukidnon, mga Q, nagbigay sila ng painting, may mga certificate silang binigay kay Elias J TV, mga Q. So mamaya daw may surprise daw yung mga taga Santa Cruz, Davao del Sur kay Elias J TV guys. So ayun, abang-abang tayo kung ano yung surprise na yon guys para kay Elias J TV. Elias J TV. Ayan, <laughs> pulol na tayo. So ipagdasal natin guys. Ang ganda ng panahon ngayon sa Davao del Sur, mga Q. Tingnan nyo naman. Napakaaliwalas po ng panahon. Yan, hindi maulan, hindi rin po mainit, mga Q. Kasi kuha po yan ngayong hapon lang po. Yan, pagkatapos i-set up yung mga lamesa, mga Q, para mamayang gabi. Ayan, so abang-abang tayo guys. At sana ay bigyan kayo dyan ng magandang panahon, wag sanang umulan para makapag-enjoy kayo lahat ng husto mamaya sa pagdating ni Elias J TV, mga Q, sa Davao del Sur. So ayan oh, ayan. Swerte ng mga bahay-bahay na yan. Ano kaya yung bahay na yan guys? Ayan, swerte nila mamaya. <laughs> Kasi nandyan mismo sa bakuran nila tutugtog yung Elias J TV mamaya, mga Q, mamayang gabi. Mag-start daw mga 8 PM eh, 8 PM. So excited na po ako sa surprise nila kung ano yung surprise nila para kay Elias J TV nga. Kasi kagabi guys, natuwa talaga si Elias J TV sa surprise sa kanya ng isang fan, mga Q, yung ano, yung painting. Natuwa talaga siya, mga Q, grabe. Yan, tuwang-tuwa talaga siya. <laughs> Tuwang-tuwa po siya sa surprise sa kanya. So abang-abang tayo mamaya dito po sa Santa Cruz, Davao del Sur. Ayan. So abang-abang tayo guys. Napakaganda ng venue, no? Ayan, malawak. Pero alam ko, kulang pa yan mamaya guys. Ayan. Pupunuin lahat yan ng mga tao mamayang gabi. Kasi sobrang excited na daw po sila guys. Yan, may nag-PM nga sa akin kanina. Ang tagal na daw nilang hinintay na makapunta si Elias J TV. Last month pa daw nung nabalitaan nila na ini-invite ng LGU si Elias J TV guys, ay excited na nga sila. So, ganun kasi pag nag-schedule yung Elias J TV guys, matagal yung mga booking. So, inaabot minsan ng 1 month kasi nga fully book ko talaga yung mga schedule nila. So, sa pagkaalam ko nga guys, na-invite po siya dapat dito sa Kalibo, Aklan ngayong June 24 sa San Juan mismo. Kaso nga lang, hindi na siya <laughs> pwede, guys. Fully booked na po talaga siya, kaya hindi na po talaga pwede. So maswerte po talaga yung napupuntahan ni Elias J TV ngayon. Kasi nga, nakaschedule kayo guys, nauna kayo, kaya maswerte talaga kayo. Kaya ano pang hinihintay ninyo, i-prepare nyo na yung mga sarili nyo mamaya. Ayan, ihanda nyo na yung mga sarili nyo para sasabak ka dire mamaya guys. At yung mga cellphone ninyo, i-charge nyo na kaagad. Yan, i-delete nyo na yung mga video na hindi nyo kailangan dyan kasi baka mamaya, pag oras na nag-video ka, yan, ano po siya, memory full. So sayang yung opportunity na nandyan na si Elias J TV sa lugar ninyo, hindi ka pa makapag-video. Diba? Tapos sa mga gustong umakyat ng stage, gustong sumayaw, wag na kayong mahiya. Akyat na kaagad kayo. Yan, umakyat na kaagad kayo kasi sayang yung opportunity. Kasi bibihira lang naman pumunta si Elias J TV dyan sa lugar ninyo. Kaya wag na kayong mahiya. Akyatin nyo na kaagad. <laughs> Diba? Bahala na may bouncer. Yan. Kasi pag nakita naman kayo ni Elias J TV guys na umakyat kayo, yan, pupuntahan niya naman kayo guys. Kahit may bouncer pa yan guys, walang problema. Yung sa akin lang, i-grab nyo na yung opportunity na nandyan si Elias J TV. At ito lang, isang reminders lang po sa inyo sa mga pupunta mamaya sa Davao del Sur. Huwag na po kayong magdala ng mga bata. Huwag na po. Kung pwede kumain na kaagad kayo, magsuot kayo ng komportableng damit. Guys, yan, yung mga gamit ninyo, i-safety po ninyo para walang mangyaring hindi maganda. Yan, yung mga gamit ninyo, yung mga wallet ninyo, safety nyo na kaagad. Huwag nyo nang ilagay sa bulsa o ano. Magdala kayo kahit maliit lang na bag tapos ilagay nyo sa harapan. So yun lang guys, yung bata ha, huwag na kayo magdala para hindi mahirap para sa inyo. Yung mga below 10 years old, huwag na kayo magdala guys kasi mahirap, maraming tao, siksikan po yan, kawawa yung mga anak ninyo kapag dinala pa ninyo mamaya sa concert ni Elias J TV. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa panonood. So ini-imagine ko na yung magiging lagay mamaya ng lugar na to <laughs> guys. Pupunuin yan mga kakiyo. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa panonood. Please like, follow and subscribe guys. Pasuportahan naman ang aking YouTube channel. Pasubscribe naman po. Ayan. So abang lang po kayo sa update natin mamaya.